Good morning! Nara akong mga iring okay naaman ko dinhi. Mao ni ilang posisyon guys kay magpa magpakalot sa ilang mga tiyan oh. Isigligid. Unya kay duha ra man akong kamot guys, naglagyo pad ni sila unsaon man nako ni. Nara oh. Ligid-ligid dayon guys. Ako man ni silang giadto gipadto sa lain nga room dayon. Gusto nila napod ko didto. Morning, mura nig mga bata. Mga bata nga di masugo. Oh. Mo na siya guys, dili ni sila gusto magkuan guys video. Og nasa akong bangko. Kaning isa guys. Ganahan man ni magpaana guys oh. Nay, ganahan man na oh. Oh guys, oh. Piyong dayon ang mata guys. Mura nig chikitoy, mura nig kidos. <laughs> Oh, mo ni guys lang ganahan guys, ananaon guys. Unya guys, kay busy man ko. Busy ko, daghan kog trabaho. Ay! Oh. Mani sila guys, mag-isig ligid. Mag-isig ligid. Ganahan na sila naon guys, oh. Ganahan na sila guys. Papiyong-piyong na guys. Mga buotan ning akong mga iring guys. O tadong! Oh guys, oh. Nani sila yung mga mark guys sa tiyan. Kani siya. Ang ilhanan namo ani guys, kay murag pareha ni sila kadagko. Kuan kani siya. Wala kay mark, gamay na siya mark pero gamay lang, gamay lang na diri guys oh. Kato si Toby, si kani si Oli. Katong si Toby dako, oh, mark nara si Toby guys ay. Nara si Toby guys, oh nilakaw di man ni ganahan videohan guys, nara guys. Mani si Toby. Oh, niambak. Ihas ni akong iring guys. Pero kani si Oli, pinaka-close kay namo ni guys. Before mi matulog, makigdula ni siya kay daddy. Pag mata guys, kato si Toby mamukaw. Hmm. Ay. Ay. Bye, Lee.